Anyways, hindi napigilan ng veteran showbiz columnist na si Cristy Fermin ang maging emotional matapos maging tulay si Ogie Diaz para magkabati sila ng megastar Sharon Cuneta at si Senator Kiko Pangilinan. Kasunod ng pagkakaayos, opisyal nang iniurong ni na Sharon at Senator Kiko ang cyber libel case laban kay Nanay Cristy na matagal nang naging malaking issue sa showbiz landia. Super happy and at peace naman ngayon si Ate Shawie na nagpost pa ng mensahe sa social media. Di basta naitatapon at nalilimot ang pagkakaibigan. Napakadaling ipagpatuloy ang pagmamahalan. My heart is so happy and at peace. Eh, totoo naman.
Mm, finally,
Ayun, yun daw yung
Di ba?
oo.
yung nasa <chuckles> naku, nagulat ako sa mukha ni Papa O, ang laki.
Eh, si Ogie, actually, kaya nalaman na nagkabati si Ogie Diaz ang nag-post sa kanyang social media account na nagkaayos na si Sharon.
<laughs> Oo. Nung nasa Amerika daw sila sabi daw ni Papa O is ano, sabi niyang gano'n,
Oo.
Mhm.
ah, "Tito Sen," sabi niyang gano'n, "kay senator na ano," sabi niyang gano'n, "Balato mo na sa akin,"
Siya namagitan eh, no? Oo.
Mm.
sabi niya. Kaya nung sinasabi ni Tita Cristy yun medyo emosyonal siya, 'di ba? Kasi gano'n siya kamahal ni Pap ni Papa O, 'di ba?
Mm.
Na alam naman natin wala ring Ogie Diaz kung walang Cristy Fermin.
Doon nagsi... Oo. Doon siya nagsimula as P A
Correct.
Oo, correct.
before, di ba? Na hindi naman yung kinahiya ni Papa O na nagsimula siya, naging editor siya, tinulungan siya makapagsulat ni Nanay Cristy, di ba?
Mm. Oo.
At ang nakakatuwa, di ba? Yun kasi nag-public apology naman itong si Nanay
Ayun nga,
Mm, yun na
Cristy.
nakakatuwa kay nanay na kung kailangan daw humingi ng
nga, oo.
Oo.
tawad, 'di ba,
Mm.
Oo, wala namang masama, di ba?
gagawin niya, oo, wala namang
Correct, di
Dahil alam niyang nakasakit siya ng
mawawala, mm.
Na yes.
damdamin, nagsorry siya. Siyempre, na-appreciate naman yun ni Sharon at ni Senator Kiko. Dahil nga, ang unang-unang isipin mo, yung pinagsamahan niyo rin before,
Mm.
Correct,
Kaya
ay na, naging mabuti siyang
mm.
So, all is well?
kaibigan dyan. Oh, that ends well.
Yes.
Oh, see.
Correct!
Na kahit gamit na gamit na yung salitang yan, di ba?
<chuckles> Lalo na sa showbiz.
Anyway, happy tayo na okay na si Nanay Cristy at Megastar Sharon and Senator Kiko.
At sana rin maging okey din yung mga iba pang may mga demanda pa si Nanay Cristy, 'di ba?
Oo. Bea Alonzo pa yata, di ba?
Yes.
Sana maging okey na rin 'yan.
Yes, sana maging okay. Kaya Sarah Lahbati, parang tapos na.